Iginapang kita. Nagkautang-utang ako dahil sa'yo para matupad ang mga pangarap mo. Ngayong umasenso ka, hindi mo man lang ako matulungan. Ikipwera na ako sa'yo. Ang sama mo. Tay, kung wala akong utang na loob, sana hindi ko na sinalba ang bahay na sinanla mo. Dahil sa kapritsyo mo, dahil sa pagsusugal mo. Sa kasal ng anak mo, di ba akong sumagot lahat? Nung na-ospital si nanay, ako lahat ang gumastos hanggang sa namatay siya. Ako ang gumastos ng pagpapilibing sa kanya. Kung alam ko ganyan ang gagawin mo sa akin, hindi na sana kita binuhay. Hinayaan lang sana kitang mamatay sa gutom. Hindi na kita pinag-aral. Tay, lahat ng ginawa niyo sa akin, obligasyon niyo lahat yan. Obligasyon niya bilang ama, kaya wala akong utang na loob sa inyo. Lahat yan hindi ko hiniling sa inyo. Dapat niyo lang yan gawin sa akin dahil obligasyon niya bilang ama. Tay, tutulungan ko rin naman kayo. Pero huwag naman ninyong ipamukha sa akin lahat ng mga ginawa ninyo. Ano? Bakit kayo nag-anak? Para maging bangko niyo pagdating ng panahon. Pinag-aral niyo ako para bayaran ko lahat ng mga ginastos niyo sa akin. Ganun ba yun, Tay? Ganun ba yun? Obligasyon ng magulang na buhayan ng anak. Hindi gawing investment pagdating ng panahon.